Pinangka-capture ko ito, GoPro to guys. Pinatong ko lang dito sa ano, bagsak yung ano, solar light. <laughs> Ganyan yan, yung doon galing oh. Oo, nakikita nyo. Yan, yung mga nasa lubong yan oh. Bagsak lahat yan. Totally bagsak. Yung kamalig dito, wala bagsak. Bagsak yan guys. Mga wire, mga kable. Wala, wala yan. Mga poste ito. Oh, tumba yung puno ng akasya. Uy, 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 uy. May wire pala yan. Wala, lahat durog guys. Wala, wala na. Ito ah, papaki, yung daan, daan ng pan kasi. Kung ano lang mahagip ng camera kasi pinatong ko lang sa dashboard guys. Ng GoPro. Kung ano lang mahagip niya, lang makita niya. Pero pag sa, sa palibot guys, ay grabe. Palibot ay <laughs> hindi ko maipaliwanag sa inyo na maayos. Dahil oh, ito, ito, makikita niyo to. Kasi nasa harap, makikita sa harap ng uh, dashboard to. Yung malaki na yan, yung malaki na yan, oh, yung puno. Ito, grabe, paano yung pinutol yan? Ang tibay niyan eh. Yan, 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 yan. Putol. Yeah. Wala, kailan pa magagawa yan? Yan, yan, mga kabilang kuryente na yan, ay yung internet na yan. Kaya dun sa opisina, wala. Wala, wala sa opisina. Yan, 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 yan. Ewan ko kung nakita nyo guys. Yan, lahat mga wire na yan. Yung building na yan, durog. Yung mga building sa mga palibot, durog yan, mga yan. So, ano kaya? Feeling ko ano, buwan to. <laughs> Magawa, may balik. Yung mga building dyan, oh, durog. Kawawa. Kawawa. Pero wala tayong magagawa. Ganyan talaga. Pag yung nature yung sumalanta, hindi mo na mapigilan yan. Uy, laki nito ah. Kita nito guys. Poste. Ang laki. Yung pinaka main poste na yan, napakalaki. Buwal-buwal. <laughs> Nabuwal. Sa kanan, hindi nyo makita. Hindi nyo makita. Kaya hindi yata makita ng camera. Yan oh. Oo. Ewan ko lang kung nakikita ninyo.
Diyos ko po, Sindang. Yung building doon, oh, wala na, wala, ubos yung yero. Yung poste, butsa. Putol na, eh, ti, eh, ano pa, <laughs> binuhat pa. Semento na poste. Pinutol na, binuhat pa. <laughs> Ay, ay. Hmm, ito, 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 ito. Saan galing kaya itong poste na to? Malaki itong poste na to, ah. Bali! Oh. <laughs> Wala. Ubos, ubos talaga. Durog talaga to, boy. Umiyak yung mga presidente, pero wala tayong magagawa. Hanggang luha-luha na lang. Ganun talaga. Eh, mga laki ng poste na yan, no? Bagsak. So, ganun talaga. Pag, uh, sa opisina guys sa gabi, uh, kwento ko lang sa inyo ah. Hindi kami natulog dahil talagang tinutuklop niya yung yero. Pero natuklop namin yung kabila. Pero dun sa amin, hindi na masyado. Na-secure naman namin lahat ng mga dokumento. Yun ang pinaka the best yung ginawa namin doon. Kasi alam namin magigiba talaga. Ano, buti nga hindi masyado, kung tinagalan pa ng konti, ah, wasak. Wasak yun. Hmm. Wala. Yung mga bahay nila, ah, totally wasak-wasak guys. Pero halos pare-parehas naman. Tanggapin na natin. Kasi yan talaga ang climate change. <laughs> Iba na yung bagyo ngayon. Sa Agno, sa Agno, wala, di ko alam kung anong sitwasyon doon kasi wala akong makontak dahil doon nag-start talaga. Doon, doon talaga nag-umpisa yung ano. Oh? Bali. Ngayon guys. Kawawa yung mga bahay, bahay dito sa kuwan, mga tabi-tabi. Talagang ano, sigurado uh, kuryente.